Ayan, dito kami naka-fully book para sa aming tanghalian. Ang ganda ng lugar. Dito ang aming tanghalian. Yun ang aking kumari.
Just one small luggage, is that okay? Because we're going straight to the airport. Okay. Please. Let's go.
Yun.
Let's go.
Malapit na kami bumalik ng magpa-flight kami ngayong hapon, pauwi sa Bologna sila, pauwi ng London. Pabalik ng London. Ang ganda. Ang ganda. Wow. Ang ganda ng loob, oh. Dito kami naka-fully book.
I thought we're just going to have a drink or <gasps> tapos niyan, hindi niyo naman.
Kayo, Beans.
Hindi yan.
Akin na yung beans. So yung tinapay, akin yung beans.
Kumain naman kayo isa-isa.
Parang dito tayo dun.
Tapos hindi na maubos.
Tapos hindi kami na lang.